Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Noong dekada 80, sa isang maliit na baryo sa Nueva Ecija, nakilala si Isko, isang payat na binatilyo na lumaki sa hirap. Magsasaka ang kanyang ama at nagtitinda ng gulay sa palengke ang kanyang ina. Bata pa lamang siya ay sanay na siyang tumulong sa bukid. Nagbubunot ng damo, nagdidilig ng palay, at nagbubuhat ng sako ng bigas kahit halos kasinlaki pa lang niya. Hindi madali ang buhay nila. Madalas ay kulang ang ani dahil sa tagtuyot o baha. At kung minsan ay napipilitan silang mangutang kay Don Ramon, ang mayamang nagmamay-ari ng maraming lupa. Lumaki si Isko na nakikita ang pawis at luha ng kanyang mga magulang. Doon nagsimula ang kanyang pangarap. Balang araw, magkakaroon din ako ng sariling lupa. Hindi na kami uutang at hindi na kami aasa sa awa ng iba. Ngunit paano niya maaabot yun kung paminsan-minsan ay kulang pa sa pagkain ng kanilang pamilya? Si Isko ay masipag na mag-aaral. Kahit madalas siyang mahuli sa klase dahil galing pa siya sa bukid, sinisiguro niyang tapos ang kanyang takdang aralin. Wala siyang baon maliban sa isang pirasong tinapay, ngunit dala niya ang matinding determinasyon. Minsan, nahihiya siya sa mga kaklaseng may magagarang bag at kumpletong gamit. Pero pinapaalala ng kanyang ina, "Isko, hindi ang bag o lapis ang sukatan ng katalinuhan. Ang sipag at tiyaga ang magdadala sa iyo sa itaas." Nang makatapos siya ng elementarya, nagdadalawang isip ang kanyang ama kung ipagpapatuloy pa ang kanyang high school. Wala silang pera para sa pamasahe at dagdag na gastusin. Ngunit lumapit ang kanilang guro at nag-alok ng scholarship kay Isko. Doon lalong tumibay ang kanyang paniniwala na may patutunguhan siya kung hindi siya susuko. Pagkatapos ng high school, ipinilit ni Isko na magtuloy sa kolehiyo sa Maynila. Hindi nila kaya ang matrikula, kaya't nag-working student siya. Sa umaga, nag-aaral siya ng agrikultura. Sa gabi naman ay namamasukan siyang kargador sa palengke.
Maraming gabi siyang halos hindi natutulog. May pagkakataong iniwan siya ng mga kasama sa boarding house dahil wala siyang maibayad sa renta. Pero nanatili siyang matatag. Lagi niyang iniisip, kung susuko ako ngayon, wala nang bukas para sa pangarap ko. Isang araw, nakilala niya si Ana, isang kaklase na galing din sa probinsya. Naging kaibigan at inspirasyon niya ito. Habang pinagtatawanan siya ng iba dahil sa kanyang luma at kupas na damit, si Ana naman ay humahanga sa kanyang tiyaga. Makalipas ang ilang taon, nakapagtapos si Isko. Hindi siya agad nakahanap ng trabaho dahil kulang ang koneksyon at karanasan. Pero hindi siya sumuko. Nagsimula siyang magtanim ng gulay sa maliit na lupang pinaupahan sa kanya ng simbahan. Dito niya ginamit ang lahat ng kaalaman sa agrikultura. Naging matagumpay ang kanyang ani. Unti-unti siyang nakilala sa baryo bilang bagong magsasaka na may kakaibang paraan. Gumamit siya ng natural na pataba at maayos na sistema ng patubig. Maraming kapitbahay ang lumapit at nakisali sa kanya. Kalaunan, pinakasalan niya si Ana. Naging katuwang niya ito hindi lang sa bukid, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Magkasama nilang itinayo ang isang maliit na kooperatiba para sa mga magsasaka sa kanilang bayan. Ngunit hindi palaging maganda ang ani. Dumating ang bagyong Rosing at halos tangayin lahat ng kanilang pananim. Malapit na silang mawala ng pag-asa. Umiiyak ang kanyang mga kasama dahil ibig sabihin nito'y wala silang kikitain at may mga batang magugutom. Dito lumabas ang tunay na pamumuno ni Isko. Sa halip na sumuko, nag-organisa siya ng pagtutulungan. Ang bawat miyembro ay nagbigay ng kaunting ambag upang makapagsimula muli. Pinakiusapan niya ang lokal na pamahalaan para sa libreng binhi at pataba. Mabagal ang pagbangon, ngunit hindi sila tumigil. Ang aral ni Isko, kapag bumagsak ka, bumangon ka ulit. Kasi ang lupa, kahit paulit-ulit bungkalin, patuloy na magbibigay ng bunga. Lumipas ang maraming taon, si Isko ay hindi na lamang isang magsasaka. Isa na siyang kinikilalang leader sa kanilang bayan. Nakapagpatayo sila ng paaralan para sa mga anak ng magsasaka at ang kanilang kooperatiba ay isa sa pinakamatatag sa buong probinsya. Sa tuwing may bisita mula sa syudad, siya ang nagiging halimbawa ng matagumpay na magsasakang Pilipino.
Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang mapagpakumbaba. Lagi niyang sinasabi, "Hindi akin ang tagumpay na ito, kundi sa lahat ng taong tumulong at naniwala." Lumaki ang kanyang mga anak na may respeto sa lupa at sa pagsusumikap. Ang kanyang kwento ay paulit-ulit na ikinikwento ng mga guro sa paaralan bilang inspirasyon sa mga kabataan. Ang kwento ni Mang Isko ay kwento ng tiyaga, pananampalataya at paninindigan. Hindi man siya naging milyonaryo, ang pamana niyang aral ay higit pa sa ginto, na ang kahirapan ay hindi hadlang sa pangarap, na ang edukasyon ay sandatang hindi mananakaw ninuman, at higit sa lahat, na ang tunay na yaman ay nasa pusong handang tumulong at magbahagi. At sa kanyang pagtanda, madalas na siyang nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga, tanaw ang malawak na palayan. Habang nakikita niya ang kanyang mga apo na naglalaro, napapangiti siya. "Kahit maliit ang sinimulan ko, malaki ang naging bunga dahil hindi ako sumuko." Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.